Magandang araw mga kanokis. Ito na po ang ating video ng manok bago bumagyo uli. Ano po? Magsisilong muna po tayo. Ayan. Yung mga baby stag natin, sisilong muna natin. Ayan. Po ang Setsuna.
Red Kelso.
Red Kelso. White legged po yan. Ayan. Mga bata pa po yan. Yung ating isang puti. Dapat na ano din ng mga to, baka bumagyo talaga. Ay, kawawa naman. Itong ating baby bulik. Ayan. Kaya may bagyo po ngayon, nagsisilong tayo ng mga manok. Tinatago na natin yung kayang itago para hindi tayo buwasan. So ito, safe naman ang mga to dito sa fly pen 4x4. Ayan. Ang ating mga sisiw, tatakloban na natin at naambo na. Po, si Lance de la Torre po yan. Yung kayang i-cockbox, ilagay na rin. Yun. Gagamitin na rin natin ating cockbox para makapagtago. Kawawa naman. Ayan ang ating mga stag.
So paano mga kanokis, magsisilong muna kami manok, no? Kita kits.